Yan. Yan, nabuo na yung ano natin. Ay, natapos na yung ano, DIY suppressor. You know. Blue pipe to, no, 40 mm. 35 mm inside diameter. Tapos 40 mm outside diameter. You know. Haba nito nasa ano, 7 inches. Tapos 2 inches para slip on ng ano, barrel. Yung papasukan ng barrel, tapos 5 inches yung ano, yung suppressor na talaga. Nasa ano to, 5 division. Kasi 1 inch 1 inch lang yung ano, partition niya, partition 1 inch. Ano? Ano na lang natin dito, ano, yung sound check. Tapos ito ginamitan ko ng ano, electrical pipe. Inalong ko lang dito. Eh, tinabas. Tapos niliha para ano, lumiit yung butas para sumikip doon sa barrel. Para sumikip dito sa barrel natin. Ano. Tapos itong ano natin, ginamitan ko ng dibcon. Yan. Sound check na lang yung kulang natin dito. Sa susunod na video natin, sound check sa ating DIY suppressor. Yan o. Yan. Pwede na to. Kasi wala na tayong pambili ng ano, suppressor. Kaya DIY na muna, DIY. Kasi nung yung isa kong ano, PCP airgun. Ay, yung ano pala, CO2. Ito. May ano rin to, DIY suppressor din. 40 mm tube din yung gamit ko. Blue pipe. Yan yung laruan natin. Yan. Ito. Sound check na lang yung kulang natin dito. Yan o. Yan. Yung butas pala dito, ano, nasa ano na to, 7 ata yun. 7 mm na ata yun. Kasi linakihan ko kasi ano, may sabit siya. Sana maganda yung ano nito, output ng DIY natin. Ano, nasa ano to, 5 division. Kasi ano, 2 inches para sa ano, papasukan ng barrel. Tapos 5, 1 inch, 1 inch. Nasa 5. Yan. Sana goods yung DIY natin na to para sa ating build na ano, PCP airgun. Yon. Ayos. Sound check yung kulang dito. Sound check. Yan.